Hello, it's me, Lodi, ng Simple Recipe. At today, tayo ay magluluto ng ginisang gulay, kalabasa, sitaw, at bulaklak ng kalabasa. At syempre, para maiba naman ang ating ulam. Kung ready na kayo, start na tayo. Ayan, nagprito na ako ng bangos, hiniwa ko siya. At ngayon ay magigisa tayo ng bawang. Yan, konting mantika lang yung nilagay ko. At yan, lagyan na rin natin yung sibuyas, isang piraso lang yan. Yung bawang kanina, mga 5 butil. At kapag okay na, pwede na natin ilagay yung bagoong alamang na isang kutsara. Yan. At syempre, kapag okay na, ilagay natin yung kalabasa. Yung kalabasa, ano lang yan, isang hiwa na nabibili sa palengke. At lagay tayo ng konting sabaw. Depende sa inyo kung gaanong kadaming sabaw kung gusto nyo. At yan, pag ito ay kumulo na, pwede na natin ilagay yung sitaw. Yan. At hintayin lang natin itong maluto, itong dalawang gulay na to. Yan, at medyo malambot na siya. Lagay tayo ng konting seasoning. At syempre, kung kulang pa, lagay tayo ng konting asin. Yan. Konti na lang, depende sa panlasa ninyo. At syempre, kapag luto na yung sitaw at kalabasa, pwede na natin ilagay yung bulaklak ng kalabasa. Yan. Ilagay natin sa ibabaw yung bangos. At tatakpan natin to para ma-absorb yung lasa ng bangos dun sa gulay na niluto natin. Ayan, siguradong magugustuhan ninyo, magugustuhan ng pamilya nyo. Napaka-healthy, napakasarap. Yan lang po. Maraming salamat sa panonood at ingat po lagi. God bless everyone.